Hello everyone, magandang hapon sa inyo lahat and welcome back to my channel. So, ito, bigyan ko lang po kayo ng update sa mga papaya ko. Yan po sa likuran ko. Yan po, ayun, at ayun. So, ayan, kung nakikita niyo po, may mga bunga na po sila. Sa taas, may mga bulaklak. And now, tingnan po natin sila ng malapitan. Let's go. Okay guys, so ayan po. Ayan, so kung matatandaan niyo po, ito yung napag-iwanan po na puno ng papaya ko dati. Pero now, ayan, medyo payat pa po siya. Pero bigla po siyang taas nung nawala na po yung mga sagabal na malalaking halaman sa paligid niya. So, direct sunlight na po siya ngayon. Kaya bigla po siyang taas ngayon. So, mga makikita niyo po, ayan po, numipis po siya dito, biglang tumaba. Numipis po ulit, then bigla pong taba ulit. Kasi nga, yun yung time na nagpuputol ako ng mga nakasagabal po sa paligid niya. And ayan po, again, mga bunga niya naglabasan na po. And tingnan niyo po maigi ang bunga nito. Kukumpara po natin doon sa ibang bunga ng puno po natin. So moving on, dito po sa isa. Again, ito po yung mga nilagay natin sa plastic containers. Yung kung makikita niyo po, pahaba. So as of now, para siyang kakao. So hindi ko alam kung gaano kalaki po ito lalaki. And ayan pa po yung iba. Ayan, medyo meron din siyang bilog. So binili ko to actually sa isang lugar lang. Again, sa Joyful Honda ko lang po sila binili yung mga papaya ko. So I'm not really sure kung pare-pareho sila ng varieties or not. Pero makita niyo po, meron po yun katulad ng isa po doon.
Pero itong isa niya, humaba po. So hindi ko alam kung bakit. So maybe pare-pareho lang sila. Ito po. Pero po dito meron pahaba, meron din pabilog. Parang yung papaya ko din last year, na magkakaiba yung hubog ng mga bunga. And ito po yung isa. Yung last one dito sa garden. So tandaan niyo lang po na meron pa po tayong isang papaya doon sa may harapan ng bahay, sa driveway ko. Same place lang din po natin nabili yon. And as of now, ito po ang pinaka marami nating ibinunga na papaya. Kasi nga, like I've said, sa first video na nilabas ko dito, or ginawa ko sa kanila, nakadirekta po siya sa lupa. Kahit pareho siya noon, yan po dati, marami po nakasagabal sa kanya ng mga puno. Yung sunflowers, yung mansanas, pinutol ko lang. Then yung mga bulaklak. Then again, sunflowers, I think. Yung saging. So, nung nahawi ko lahat sila, or nagbawas ako ng mga puno or halaman, doon lang po sila na biglang lumaki. So, again, ito naman, start pa lang po ng pagkakatanim ko. Direct sunlight na po siya. Umaga pa lang po, pagsikat ng araw, hanggang tanghali, hanggang sa humapon, tutok po ang araw sa kanya. Wala po nakasagabal na ibang halaman. Kaya po, siya po ang pinaka gumanda po ng husto. Kahit siya po ang pinaka late na itinanim natin. So yan guys, again, yun yung mga papaya natin. So ilang beses ko na po naipaliwanag to. Sa mga papaya or gusto niyo magtanim ng mga papaya, ulitin ko, <laughs> take two, pasensya na. Sa mga gusto magtanim ng papaya or gusto mag-alaga ng papaya dito po sa Japan, kung gusto niyo pong magtanim para sa mga papaya na gagamitin niyo lang po panluto or i-consume niyo sila ng berde pa, pagkabili niyo po, pwede niyo na po silang itanim directly sa lupa. Halimbawa, kung nakakita kayo sa nursery dito sa Japan ng mga month of, usually nalabas kasi yan last week ng April or second week ng May. Makakakita kayo sa mga nursery. Again, sa Joyful Honda, marami po lumalabas na papaya. So, sa area ko, pinaka maaga naglalabas ng papaya is Joyful Honda. Next is Sekichu.
Sa Sakicho medyo late na. I think last week ng May na sila naglalabas or June. So again, depending po sa area nyo dito sa Japan, kung maaga pong umiinit sa lugar nyo, umiinit na in a way na mainit sa umaga, tapos pagdating po ng gabi, mainit na rin po ang panahon, hindi po lumalamig na, hindi na po umaabot ng mga temperature ng mga 5 degrees sa gabi, or 8, kahit 10, okay lang po yun. Pwede na po kayo magtanim ng papaya sa lugar niyo pagka ganun. So again, kung ang habol niyo lang po ay mga papaya pang tinola, salad, atsara, kilawin, or kung saan nyo man po gagamitin yung papaya nyo na as is na green, pwede nyo po silang idirekta sa lupa once po na uminit na po sa lugar nyo. Pero kung gusto nyo po makapagpahinog po ng bunga, whoop, ayun, ito pong gawin nyo. Ayun. Ilagay nyo po sa isang plastic container po yung papaya nyo. So ilabas nyo po sila sa garden nyo para maarawan po sila at mas mabilis po silang lumaki. Pero pagdating po ng winter, siguro mga November pa lang, bago talaga lumamig, yung padating pa lang po yung lamig. Bago po lumamig yung panahon sa lugar nyo, either dito sa Japan or sa ibang bansa na gusto nyo mag-alaga ng papaya, ipasok nyo na po agad sa loob ng bahayan. Kung may mini greenhouse kayo, tulad ko, pasok nyo po sa mini greenhouse. Kung wala at kaya nyo gumawa, mas maganda meron kayo nito para marami kayong maalagaan na iba't ibang klase ng tropical fruits, katulad to. Kaya kita niyo po yung malunggay ko, mas mataas pa po sa mini greenhouse ko. Nakalagay lang po sa isang paso. So, baka probably next month, ililipat ko yun sa isang mas malaking lalagyan. Then, again, ipapasok po yan sa loob ng mini greenhouse. Siyempre, i-chop natin yan sa kalahati para hindi po siya mamatay. Hindi niya po kaya sa winter. Sa Japan, namamatay po. Ilang beses na po ako nag-alaga ng malunggay. So, again, balik tayo sa papaya. Ipasok niyo po bago pa mag-umpisa ang taglamig sa lugar nyo. And ipasok po sa mini greenhouse kung meron pa kayo. Kung wala naman po, sa loob ng bahay, okay lang po. Pero again, kailangan po nila ng init or heater sa winter time kasi hindi po nila kakayanin ng lamig. Sensitive po sa lamig ng papaya. Mamamatay at mamamatay po yan pag hindi niyo po nilagyan ng heater o hindi pinasok sa loob ng bahay. So, ang mini greenhouse ko po, makikita niyo po yun, no? Meron po akong, yun, labasan po ng usok doon. Meron po akong wood stove na inilagay sa loob ng mini greenhouse ko. So, lahat ng tropical fruits ko, so lahat ng tropical fruit trees ko po, tsaka iba yung mga halaman na hindi kaya ang lamig dito sa Japan, pinapasok ko po sa mini greenhouse ko. Same as yung mga kasaba ko. So, November pa lang yan, i-harvest natin yung kasaba. Sa akin, mainly, ang kailangan ko lang po yung kahoy. Lalagay ko, ipupunla ko sa panibagong planter plastic container. Punla ko sila, papasok sa loob ng bahay. Then again, pagdating po ng summer, doon ko sila i-chop at itatanim ng panibago. So, kung gusto niyo po makapagpahinog again. Dahil, again, pag pinasok niyo po sa loob ng greenhouse or bahay, mas continuous po lalaki yung puno niya ng papaya. So, several times ko na po sinabi to sa mga past videos ko. And pagdating po ng summer, lalabas niyo na po sila. Malalaki na po yung puno. So, naka-head start na po sila sa paglaki, di po ba? So, unlike po ng bagong tanim na ang main goal ng seedlings nyo po ng papaya is to grow, yung pong galing sa loob ng bahay nyo or mini greenhouse na malaki na, pag itinanim nyo po or tinransplant nyo po sa lupa pagdating ng summer, ang goal niya po ngayon is spread out yung ugat kasi nga, again, makukompact po yung ugat niya sa plastic container. So, pikpik po yan. So, once ibinaon niyo po yan sa lupa, ang main goal na gagawin niya is ikalat agad ang ugat niya. So, pagkalat ng ugat niya at naging stable po yung ugat niya for 1 month, bigla po magbubukas ng or maglalabas ng mga bulaklak yan at promise, pag nilagay niyo ng patabayan, animal manure, o kung ano man ilagay ginagamit niyo dyan or gagamitin niyo, bigla pong lalaki ang mga bunga ng papaya nyo. So, doon pa lang may head start na po kayo. So, by October, Meron na po kayong hinog ng papaya. Sorry, meron na po kayong hinog na bunga ng papaya by October or November. So, yun. At sa mga wala pong time para maghanap po ulit na palagi ng mga seedlings ng papaya, once na nakapagtanim po kayo nito, and again, nag-transplant po kayo sa lupa or nagtanim po kayo sa lupa, at nagustuhan niyo po yung variety ng bunga ng papaya nyo, ito po yung tinatawag na papaya suckers. Eh, yan, lalaki po yan dyan. So, ito po mas malaki para mas makita nyo na maayos. So, yan. So, once na lumaki yan, pag lumaki pa po yan, pwede nyo po silang paugatan para ma-ensure nyo na yung susunod na halaman nyo or tanim nyo na papaya, same variety po ng una nyong papaya. So, meron mga videos po rin ako to kung paano nagpa-air layer ng papaya mula sa suckers. Check nyo na lang po yung mga videos ko kung magagawa nyo po. So, yun, hindi ko na masyadong pahabain to. So, yun lang naman po ang kailangan nyo tandaan. Ang pagkakaiba ng gusto, pag ang gusto nyo ay green lang at hinog na papaya. Dalawang pagkakaibang method lang po. Pag green lang kailangan nyo, direkta sa lupa, okay lang. Pag gusto nyo makapagpahinog ng papaya, lagay nyo muna sa plastic container. So yun, kung meron pa po kayong ibang comments or suggestions, paki-message lang po sa comment box. And magre-reply po ako pag nabasa ko yung mga message nyo. So may nakita ko parang, hindi ko alam kung insekto or hummingbird yun na maliit. Parang hummingbird na ang liit. Hindi ko alam kung nakuha na ng video pero may nakita ko parang, hindi ko alam kung insekto siya. Parang hummingbird kumilos pero ang liit lang eh. Kumukuha ng nectar doon sa bulaklak ng papaya. So again, hindi ko na po masyadong pahabain po ang video nito. Ngayon kung na gusto niyo po ang simple binahagi ko po sa inyo, pakilike naman po. Mga kasaka, pasensya na po, medyo hindi pa po maayos ang pakiramdam ko. May sakit pa rin po tayo. So, again, pakilike naman po ang video nito, share sa mga kaibigan niyo, and subscribe na rin po sa channel ko. Malaking tulong po yun para sa atin. Ingat po tayo lahat palagi.